Dapat muna nating linaki, linangin at uh, syempre mas mapalawak pa ang ating kaalaman sa uh, sistematikong sangay na kayang lumikha ng modernong pamamaraan. Dito lamang yan sa Anong Ganap?
Anong ganap?
Mula sa luma hanggang sa makabagong pamamaraan, ito ay kilala at gamit na gamit bilang gabay ng tao sa hinaharap. Ang agham at teknolohiya ay mga sistematikong sangay na madalas bumabase sa obserbasyon at eksperimentasyon, kasama sa unti-unting pag-unlad ng isang bansa na nagpapalawig sa mga aral at pagsisiyasat sa mga susunod pang henerasyon. Ginagamitan ng malalalim na pananaliksik sa mga aral at modernong pamamaraan na kayang lumikha ng kapaki-pakinabang na bagay. Gaya na lamang ng application na madalas ginagamit ng tao upang makipag-usap at maihayag ang kanilang nararamdaman tulad ng Facebook, Twitter, TikTok at Instagram na maaaring gumana sa pamamagitan ng computer o cellphone na kabilang sa mga linya ng teknolohiya. Ito ay nakakatulong din upang mas mapadali ang mga gawain sa buhay gaya na lamang ng pagkakaroon ng modernong sasakyang pangtransportasyon, teknolohiya gamit sa agrikultura. Napapanatili rin nito ang seguridad sa cyber at sa iba pang inobasyon. Samantala, sa ating henerasyon ngayon, ang agham ang isa sa mga gamit na gamit na parte ng sistematikong sangay dahil sa modernong pamamaraan at inobasyon. Una na dito ang nangyaring COVID outbreak na kung saan ang mga siyentipiko sa larangan ng medisina ay nagtulong-tulong upang makagawa ng vaccine na siyang poprotekta sa mga tao. Dagdag pa rito ay ang ngayong ginagawa na pag-aaral at pagsulong gamit ng nanotechnology na siyang pangunahing treatment sa malaria, tuberculosis at H I V infection. Para sa Pilipinas, ang paggamit ng agham at teknolohiya ay may malaking papel sa pag-unlad. Sa pamamagitan ng pagpapalakas ng sektor ng siyensya at teknolohiya, maaari nating makamit ang pag-unlad at pagdami ng produktibidad sa lahat ng sektor ng lipunan. Ngayong araw ginaganap ang National Science and Technology Week sa Proklamasyon Number one six nine Series one nine nine three na kung saan binibigyang oportunidad ang mga national at regional na magbahagi ng kaalaman sa teknolohiya at agham upang mas magkaroon ng malawig na pag-unlad. Ilan na lamang dito ang mga sikat na siyentipiko at ang kanilang kontribusyon sa larangan ng agham at teknolohiya. Tulad na lamang ni Albert Einstein sa kanyang kontribusyon sa Brownian motion.
photoelectric effect at special relativity sa teorya ng general relativity. Isaac Newton para sa kanyang calculus at optic, Martin Cooper para sa kanyang invention sa kauna-unahang telepono at Guglielmo Marconi sa kanyang inbensyon na radyo. Ang kaganapan ngayon ay hindi lamang pagpapalawig sa agham at teknolohiya. Ito rin ay upang bigyang pagkilala ang mga natatanging nagawa at personalidad sa larangan ng agham at teknolohiya. At mas mapaigting ang partisipasyon ng mga estudyante, stakeholders at mga paaralan mula elementarya hanggang kolehiyo. Ang ganitong programa ay may malaking papel sa ating bansa. Tinututukan at pinapalawig ang agenda ng sangay upang maging inklusibo at mapanatili ang kaunlaran sa larangan.
Ayun naman mga ka-M B, ano, napakaganda kasi very advantageous na tayo ngayon, very modern, at syempre nagagamit na natin yung mga uh, talagang advanced technology na nagpagaan sa ating buhay. Siguro kung hindi dahil sa malikot na pag-iisip ng mga naunang mga scientists sa, uh, tulad nga nila Isaac Newton at iba pa, siguro hindi natin din makakamit itong uh, very advanced, very magaan na buhay dahil sa technology. Kasi biruin mo, no, kung dati kailangan pang maglakad ng milya-milya, eh ngayon uh, sa isang uh, pindot mo lang, eh, maipaparating mo na kaagad yung mensahe. Bonus pa yung ano, no, pag uh, video call. Pero syempre, kaakibat nitong uh, paggamit ng teknolohiya natin, eh syempre itong Uh, mga dangers din, ano, kasi nga naglilipa na yung mga scams at yung iba-iba pa. At uh, syempre dapat uh, mapanuri pa rin tayo mga ka-M B, lalo na yung mga pinipindot nating link, ha. Uh, kasi baka mamaya yung link na mapindot mo eh makuha yung ano, yung uh, uh, public information mo, eh nakakatakot. Mamaya eh magulat ka na lang, meron ng uh, anong tawag dito? Meron ka ng uh, summon o subpoena. Pinapatawag ka na sa korte dahil nagamit nga yung uh, itong impormasyon mo uh, dun sa mga scam. Ay nakakalungkot yun, nakakabahala. At syempre, nananawagan rin tayo naman sa ating uh, uh, pamahalaan na siguro panahon na para pagtibayin pa itong ating uh, uh, seguridad uh, sa internet. Nako, wag naman yung sunod-sunod na data breach nung uh, government offices. Paano, nakakalungkot. Pero syempre, dapat, uh, yun nga, uh, maging mapanuri tayo mga ka-M B.